Ang sumpa ng nakakatakot na kubeta. Sa isang liblib na baryo sa paanan ng bundok, may isang kubeta na matagal nang iniwan at pinaniniwalaang may sumpa. Matatagpuan ito sa isang madilim at masukal na bahagi ng kagubatan na bihira ng puntahan ng mga tao. Kilala ito sa baryo bilang ang nakakatakot na kubeta. Sinasabing noong unang panahon, isang babae ang nagtago roon matapos siyang pagtangkaang patayin ng mga tulisan. Doon siya nahuli at walang awang pinaslang. Mula noon, ang lugar na iyon ay napuno ng kwento ng kababalaghan, sabi ng matatanda. Ang kanyang galit at hinanakit ay nanatili sa kubeta na siyang dahilan kung bakit ito isinumpa. Maraming tao ang nakaranas ng kakaibang takot sa tuwing pumapasok sa kubetang iyon. Ang ilan ay nagsasabing may naririnig silang mga hikbi at sigaw mula sa loob kahit pa mag-isa lang sila roon. Ang iba naman ay nakakita ng itim na anino na tila nakamasid sa kanila mula sa dilim. Isang araw, si Mang Cardo, isang matapang at kilalang hindi naniniwala sa mga kwento ng multo, ang nagdesisyong subukan ang sumpang kubeta. Sa gabi ng kanyang pagbisita, dala ang kanyang lampara, tinungo niya ang masukal na daan patungo sa kubeta. Habang papalapit siya, nararamdaman niya ang malamig na hangin na tila yumayakap sa kanya. Walang multo, kwento lang ito ng matatanda para takutin tayo, anya habang lumalakad. Ngunit nang marating niya ang kubeta, biglang tumigil ang hangin. Tahimik ang paligid, masyadong tahimik na parang wala ng ibang nilalang sa kagubatan. Pagbukas niya ng pinto, bumungad sa kanya ang kakaibang amoy ng nabubulok. Sa loob, tila luma ngunit maayos ang estruktura, maliban sa mga guhit sa pader na parang mga kuko ang nag-ukit. Pinilit niyang huwag pansinin ang kaba sa kanyang dibdib at naupo sa upuan ng kubeta. Bigla niyang narinig ang isang mahina ngunit malamig na boses. "Bakit ka nandito? Bakit mo ako ginulo?" Napalunok si Mang Cardo. Hinanap niya ang pinagmulan ng boses ngunit wala siyang nakita. Maya-maya, naramdaman niya ang malamig na dampi ng hangin sa kanyang batok at kasunod nito ay ang tila kamay na humawak sa kanyang balikat. Tumayo ang balahibo niya at agad siyang tumakbo palabas. Habang tumatakbo siya, naririnig niya ang halakhak na tila sumusunod sa kanya. Nang marating niya ang kanyang bahay, hindi na siya makapagsalita ng maayos. Paulit-ulit niyang sinasabi, "May nakita ako, may narinig ako." Mula nang mangyari iyon, nagkasakit si Mang Cardo. Araw-araw siyang nilalagnat at gabi-gabi siyang binabangungot. Sa kanyang panaginip, nakikita niya ang mukha ng isang babae na puno ng dugo.
Lagi niyang naririnig ang parehong tanong, "Bakit mo ako ginulo?" Sinubukan ng mga albularyo ng baryo na tulungan si Mang Cardo, ngunit wala silang magawa. Lumipas ang ilang linggo at unti-unting humina si Mang Cardo hanggang sa siya'y bawian ng buhay. Sabi ng mga tao, ang sumpa ng kubeta ang pumatay sa kanya. Dahil sa nangyari, napilitan ng mga matatanda ng baryo na ikwento ang tunay na pinagmulan ng sumpa. Ayon sa kanila, ang babae na pinaslang noon ay si Lucia, isang dalagang inusig ng kanyang mga kababaryo dahil sa maling paratang na siya raw ay isang mangkukulam. Nang siya'y nagtatago sa kubeta, pinatay siya ng mga taong naghahanap sa kanya at mula noon nanatili ang kanyang galit sa lugar na iyon. Sabi ng matatanda, ang sumpa ay matatapos lamang kapag humingi ng tawad ang buong baryo kay Lucia at inalay ang isang ritual para sa kanyang kapayapaan. Ngunit sa takot ng mga tao, walang nangahas na gawin ito. Hanggang ngayon, nakatayo pa rin ang sumpang kubeta sa gilid ng kagubatan. Walang nangangahas na lumapit dito, lalo na kapag gabi. Sabi ng mga nakatira malapit doon, tuwing kabilugan ng buwan, may naririnig silang mga sigaw at halakhak mula sa kubeta. Ang tanong, sino ang susunod na magtatangkang pumasok? At may maglalakas loob bang wakasan ang sumpa ni Lucia?